Kung kayo ay may kakilala, kaibigan o pamilya na alam mong hirap din sa buhay, o di kaya ay alam mong maraming ginagampanan na obligasyon o responsibilidad, pero natutulungan ka pa rin kapag hiningan mo ng tulong, maswerte ka kung ganon ka good vibes. Bakit ko nasabing maswerte ka? Dahil hindi tulong ang binibigay nila sa iyo, kundi pagmamahal. Kasi kung iisipin mo, kahit alam mo na hirap din sa buhay o marami ding obligasyon na iniintindi yung taong nilapitan mo, ay nagawa ka pa rin niyang tulungan. Hindi lang basta pagtulong ang tawag doon. Pagmamahal yon ng isang pamilya o ng isang kaibigan. Kaya pahalagahan mo ang taong ito. Pahalagahan mo ang taong nagmamahal sa iyo sa panahon ng kaginhawaan at lalong-lalo sa mga panahon ng kalungkutan.
Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Ang pagtulong sa kapwa o pamilya, kung minsan ay meron ding mga limitasyon. Pero ang pagmamahal, wala yang hangganan.